Nag-issue na po ng statement si VP Sara na humihiling sa ICC na kinakailangan na talagang aprubahan ang interim release ni Tatay Digong sa ibang bansa, hindi po yan sa Pilipinas, no? At ito po ay dahil sa katotohanan na sang-ayon kay VP Sara, eh hindi mapangalagaan ang kalusugan ni Tatay Digong sa detention facility ng ICC.
So, ayan mga pre, si Digong daw po ay humiling daw po si Sara Duterte na kumbaga magkaroon ng interim release itong si tatay niya. Tatay niya Duterte. O, di ba? O, kasi wala na, parang walang tiwala si Sara Duterte sa kakayahan ng ICC na magbantay, no, sa kanilang kumbaga yung mga nakakulong doon. Oo. So ano sa tingin nyo? Ang ICC po ba talaga ay wala bang ano? Wala bang kumbaga wala bang kakayahan, no, para pangalagaan yung kalusugan ni Digong? 'Di ba? Alam ko ito na lang po ay dahilan na lang po nila 'yan. 'Di ba? Si Roque yan. Dahilan na lang po nila 'yan para kumbaga makalaya itong si Digong. 'Di ba? Oo, lahat naman talaga gagawin po nila. Maghahanap sila ng posibleng maging magamit nilang dahilan para maaprubahan ito, 'di ba? So ang pinapalabas nila, yung kalusugan daw po ni Digong ay bagsak, 'di ba? Siyempre para sa akin, matanda na 'yan, 'di ba? Normal lang na pag ikaw ay matanda na, manghihina ka talaga. Wala pong gamot na magpapalakas sa'yo kasi matanda ka na eh. Kahit sino pong tao ngayon, o sige, meron po bang gamot na pag ininom mo, eh, lalakas ka dahil, yun nga, matanda ka na? Meron bang ganun? Wala po, syempre. Normal lang sa tao na manghina pag matanda ka. Tapos gagamitin yung dahilan yan para magkaroon ng interim release itong si Digong. Ay, naku po. Oh, wag po tayo magpapaloko sa mga kulangot na to. So anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon, yan, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. And syempre mga pre, meron po tayong TikTok, may Facebook po tayo, sana po inyong suportahan. Ayan ha, o sa bagong subscriber natin, ako maraming maraming salamat po. So ito na nga mga pre, at atin na pong bigyan ng reaksyon itong sasabihin po dito ni Harry Roque. Okay? Roqueta.
At binanggit niya yung isang okasyon kung saan nakita na walang malay si Tatay Digong at hindi maalagaan pati yung ingrown nail ni Tatay Digong. Na totoo naman, no?
Ayan ha.
Kung talagang kaya nila alagaan ang kalusugan.
Ayan ha. Si Digong daw po ay natagpuang walang malay. Ay, hindi ko masasabing totoo. Kasi kung si Sara Duterte yung nagsabi niyan, Hindi po ako basta-basta maniniwala. Pero pag ICC po yung naglabas ng statement na, oh, si Digong nga, eh, nagkaroon nga ng ganun, walang malay, eh, maniniwala po ako. Okay. Pero kung si Sara lang naman po, ay, bahala kayo dyan. Alam naman natin, ang mga sinungaling yung pamilyang yan. Diba? Sinungaling po ang pamilyang yan. Mahirap pong paniwalaan at pagkatiwalaan. Diba? Pero kung ICC naman po yung nagsabi, eh, posible nga kung ICC yung nagsabi, diba? Pwede tayo maniwala. Pero tandaan po natin, matanda na si Digong. Diba? Matanda na yan. Normal lang sa matanda na magkaroon ng walang malay. Minsan, diba? Kasi alam nyo naman, yung katawan ni Digong, sanay sa fentanyl yan. O, eh, walang fentanyl po doon, bawal. O, yun, nanghina. Ang sumira lang din po sa sarili, sa katawan ni Digong, si Digong lang din po, mahilig sa fentanyl eh. O. Diba? Walang malay at nung lumabas nga po ang issue na to, eh may lumabas din na larawan. Eto po, which is, nandyan umiiyak si Sara, si Digong nasa kabaong. Diba? Pero wag po tayong palilinlang, mga pre. Parang sinabayan lang nila yung issue eh. Wag po tayong palilinlang kasi itong nandito sa larawan, eh, hindi naman po totoo yan. Fake news po yan, ha? Kumbaga, AI na lang po yan. Kaya nga lang, hindi ko alam ko nga, Duterte din po yung gumawa nito. Hindi naman mahilig gumawa yung mga loyalista ng ganyan eh. Mga sumusuporta po kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi po mahilig ng ganyan. Yung mga DDS po, kasi gusto nilang patayin si Digong para umingay ng umingay yung pangalan nila. Diba? Para yung boto daw ng tao sa 2028, mapunta kay Sara. Diba? Ang alam ko po, gumagawa ng mga fake news na to is mga Duterte rin. Diba? Okay, may mga DDS ding nalilinlang. Galit na galit. Oh, bakit nandyan si Tatay Digong sa kabaong? Eh, kagagawan niya ng kapwa niyo. Ha? Hindi namin kagagawan yan. Nako po. Oh, eh malas nyo lang. Malas nyo lang ha. Eh, kagagawan nyo yan. Ano yun? Ano yung bata? Okay. So, tuloy na po tayo dito sa kay Roqueta. Ayan.
Isang nakadetine, eh dapat hindi na nadidiskubre na unconscious sa sahig ang Tatay Digong, no? At dapat siguro eh naiwasan yung ganun.
Alam nyo, yung mga nurse dyan sa The Hague, okay, sa ICC, magagaling. Tapos pinapalabas ninyo na walang silbi yung ICC at yung mga nagbabantay kay Digong dyan. Dahilan nyo na lang yan para mapagbigyan kayo sa inyong gusto. Eh, eto na lang. Papaano kayo pagbibigyan sa gusto nyo, eh kayo mismo, sinisiraan nyo yung ICC. Diba? Binababoy nyo yung ICC, sinisiraan nyo. Tapos, umihiling kayo na pagbigyan kayo. Interim release.
Eh, sino, kahit ako pa, hindi ako papayag. Ginago niyo na ako tapos hihiling kayo sa amin, magre-request kayo sa akin. Diba? Ito yung opinion ko lang naman eh. Hindi naman ako lawyer, pero lahat naman pwede magbigay ng opinion. Diba?
Nangyayari. Walang sasabihin ko lang po, hindi ko po nakakausap pa si Inday, si VP Sara. Hindi pa po kami nakapag-ugnayan kung pareho ang tinutukoy namin. Pero mga mahigit isang buwan ang nakalipas, eh, nakapanayam ko po isa nagtatrabaho sa detention facility. Ang sinabi sa akin nung empleyadong yon, eh, kung naalala nyo, may merong report minsan na nailabas daw si Tatay Digong panandalian sa ICC Detention Center. At ang dahilan daw ay routine check-up. Pero ang sabi sa akin ng empleyado, hindi daw routine check-up yon. Nahulog daw si Tatay Digong habang naglalakad, tumama ang ulo. At dinala nga sa hospital para
Grabe! Grabe, nahulog, tumama yung ulo. Alam mo kung si Digong, sa katawan ni Digong na yon, tapos biglang nahulog, tapos tumama yung ulo, patay po si Digong. Kasi mahina na po yung katawan ni Digong eh. Grabe naman kayo gumawa ng kwento. Nahulog, tumama yung ulo. Okay lang sana kung nahulog lang eh. Pero yung tumama pa yung ulo, mamamatay ka niyan. Lalo na si Digong eh, nahirapan na pong maglakad. Grabing katarantaduhan to. O, yan, paninira na yan sa ICC. Daw! Daw! Daw. Anong kapital niyan? Laway na naman.
Masigurado na walang danyo sa kanyang katawan, no? At ang rinig ko, eh, binigyan din siya ng tinatawag na MRI, no? Kung titingnan kung merong apekto sa ulo dahil tumama daw po ang ulo. Now, ang request naman po ng tao, ipagbigay alam ko raw sa pamilya dahil hindi niya alam kung sinabi sa pamilya itong pangyayari ito kay Tatay Digong, no? At ako naman po ay
Di ba nga si Sara Duterte ay bumibisita naman talaga sa ICC. Diba? Halos nga araw-araw, nandun yung pamilya niya eh. Papalit-palit lang sila. Diba? Eh, nag-uusap sila ng Digong. O bakit di sabihin ni Digong yan? Na ito, nalaglag ako, nahulog na, ano yung ulo ko. Bakit wala namang kwentong ganun, di ba? Saan po natin narinig yan? Pero okay lang po, sa isang baklang sinungaling.
Sinunod ko yung request, pinarating ko po yung impormasyon na yan kay VP Sara. Hindi ko po alam kung ito yung impormasyon na sinasabi ngayon ni VP Sara, no? Basta ako, pinarating ko sa kanya at iniwan ko na po sa kanya yan kung anong gagawin niya sa impormasyon na yan dahil alam niyo naman po, no, anything about health is covered by the right to privacy, no? So bahala na ang pamilya mag-process ng ganyang impormasyon kasi hindi ko naman alam kung talagang hindi sinabi sa kanila, no? At hindi ko naman tinanong. Basta ako, sinabi ko yung impormasyon dahil yan naman yung pinangako ko dun sa informante na nagsabi sa akin. So, ulitin ko po ha, hindi ko alam kung parehong tinutukoy namin okasyon ni VP Sara, pero may ganyang impormasyon po na pinarating sa akin.
Ulitin ko rin po ha. Huwag pong basta-basta maniniwala sa pinagsasabi nitong si Roque. Ha? Alam naman po natin yung mga yan. Basta Duterte Dugyot supporter, sinungaling po yan. Ha?
Sinungaling po yan. Yan yung pakatandaan natin.
Akin na ang request ay iparating naman kay VP Sara. At bahala na po si Inday Sara, si VP Sara mag-confirm kung kapareho kaming insidenteng sinasabi. No? Pero ang malinaw po talaga, eh, kung talaga nangyari ang insidenteng yan, eh talaga pong bagamat meron silang clinic dyan sa detention facility, hindi po sapat yung clinic na yan para pangalagaan nga po ang kalusugan ni Tatay Digong. In fact, gaya na aking sinabi sa aking title, mukhang banta po sa kalusugan ni Tatay Digong ang pananatili sa detention facility. No? Now, meron pang
Alam mo, mas okay na yun dun eh. Sa detention facility. Mas okay na si Digong doon. Na mag-relax. Kumpara naman sa Pilipinas ka makulong. Naku, nakapakainit po. Diba? Kaya nga si Quiboloy, nagdahilan na lang din eh. Kunyari, may sakit siya, para lang madala doon sa hospital, para makapag-aircon doon. O, diba? Sus. Kung papipiliin ka, saan mo gusto makulong? Sa Pilipinas o dyan? Ay, dyan na lang po ako sa dahig. Sarap pa ng buhay dyan, malamig pa. Eh, sa Pilipinas, ang init ng kulungan dito. Siksikan pa, parang sardinas.
Pag sinasabi si VP Sara na ingrown nail man lang, eh, hindi nila maasikaso, paano pa yung mga seryosong mga medical na pangangailangan ni Tatay Digong? Ang katotohanan po, at 80, si Tatay Digong, kinakailangan na talaga ng 24-hour assistance, no? Kinakailangan na kung hindi full-time nurse, eh caregiver. Kasi ako naman po, nag-alaga rin ako ng mga
Caregiver? Kailangan may caregiver, Sir Digong. Bakit? Di na ba makatae mag-isa? Ha? Hindi na ba makatae mag-isa? Sa tingin ko, kaya pa naman ni Digong na tumae mag-isa. Bakit kailangan ng caregiver? Kaya pa naman niyang kumain mag-isa. Di ba? So, ang pangit naman ng ganun. Mayabang ka noon, tapos ngayon may tagapunas na ng puwet mo. Ay, nako.
Magulang ko, na aking tiya na matandang dalaga, eh talaga naman pong when they hit 80, eh meron akong isang midwife na talagang nag-aalaga sa kanila. One at a time lang naman po, dahil hindi naman sila sabay-sabay na naging nagkakasakit at nagiging bedridden. Pero lahat po na inalagaan ko, dumaan sa punto talaga na kinakailangan ng full-time caregiver. At yan po siguro ngayon ang hinihingi ni VP Sara doon sa kanyang panawagan na kinakailangan na talagang bigyan siya ng interim release dahil sa interim release, at least makakakuha sila ng full-time caregiver, nurse or midwife, pero yung susubaybay kay Tatay Digong at masisiguro na hindi naman siya matutumba at mawawala ng malay sa sahig. No? But in any case, sana nga po, pagdasal natin na matuloy na yung interim release. Ang aking paninindigan po ay
Huwag na kayo magdasal, hindi naman kayo mahilig magdasal eh. Diba? Tapos ngayon may padasal-dasal. Kay Quiboloy kayo magdasal. May, yung alam niyo yung doorknob niya sa langit, diamond. Oo, doon kayo magdasal. Diba? May padasal-dasal ka pa. At saka wag mo akong utusan kung sino yung gusto kong ipagdasal.
Brilyante ata yun eh.
Oo, brilyante ba? Brilyante, brilyante ng tubig at lupa.
<laughs>
Ay wala na pong balakid para sa interim release dahil nauna nang nagsabi ang hukuman na he is unfit to stand trial. If he is already unfit to stand trial, eh ano pang gagawin niya sa kulungan, no? That would amount naman po to cruel and unusual punishment dahil siya ay kukulong na hindi pa napapatunayang nagkakasala. So importante
Ganon din naman sa Pilipinas eh. Ganon talaga. Ikukulong ka kahit hindi ka pa napapatunayan nagkasala. Eh, may mga supporting documents naman na si Digong pumapatay daw talaga. May pag-amin siya sa ICC, ganun din. Kung sino daw magsiserve ng warrant sa kanya, babarilin niya. Pero hindi pa naman nangyari yon. Pero yung inamin niya na siya daw ay pumapatay ng tao. Di umano ha, siya ay pumapatay ng tao. So doon pa lang, ang tingin ng taong bayan kay Digong, eh, pumapatay nga, di ba? Pero sa mata ng batas, wala pa. Huhusgahan ka pa lang. Oh. Ganun naman sa Pilipinas eh. Di ba?
talaga para
Ganun sa Pilipinas, ganun din sa ibang bansa. May proseso nga, di ba? O, diyan ka muna sa kulungan mo habang idadaan ito sa tamang proseso. Ganun talaga. Ay, nako.
mabigyan ng respeto ang karapatang pantao ni Tatay Digong sa kalayaan at yung presumption of innocence na talagang palayain na siya.
<laughs> Palayain na siya. Asa pa kayo, ha? Oh, anyway, sa video na yun ni Roque, mga pre, may lumabas na larawang ito. Si Digong po ay nasa kabaong at umiiyak ito si Sara. Pero masasabi ko lang sa inyo, hindi po totoo yan ha, fake news. Nakasando pa nga eh, oh. <laughs> Ba't nakasando? Mga DDS niyan eh, magigigil na naman, magwawala. Fake news po yan, huwag pong papaniwala sa mga lumalabas po sa social media ngayon na mga ganyan, ha? O, eh, ang alam kong gumagawa ng mga ganyan, mga DDS po. O, ito ah, DDS sila. Pero ginagawan din nila ng fake news si Digong. O. Gusto lang kasi nilang ano eh, mag-ingay lang din sa social media. Eh wala naman talagang totoong pagmamahal yan kay Digong na kutong lupa na yan. Diba? So anyway mga pre, ayan, magbigay tayo ng kaunting reaksyon dito kay Speaker Martin Romualdez. Ayan ah, mga kababayan, kaliwat kanan ang mga paninira laban kay Speaker Martin Romualdez. Pero gaya ng dati, puro kwento, puro haka-haka, at walang katiting na ebidensya. Ngayong araw, dudurugin natin ang peking affidavit at gawa-gawang testimonya na ginagamit para siraan ang ating Martin Romualdez, o ating Congressman Martin Romualdez. Ayan ah. O, eh, pasimuno kasi nito si Marco Beta. O, di ba? Marco Beta kasi yung pasimuna. Pasimuno. Di ba?
Wala ni isang witness na nagturo kay Martin Romualdez. Oo, walang isa. Kahit isa, wala po nagturo na, oh, siya ay may kinalaman dyan. Wala po, di ba? Lahat ng sangkot, lahat ng testigo, maliban sa isa. Oh, aminadong wala silang direktang ugnayan kay Speaker. Isa lang ang nagsasalita, si Orly Guteza. At kahit siya, hindi niya mapatutuhanan ang kwento. Tanong, anong klaseng grand operation ito kung iisa lang ang tauhan? Ayan ha. Pangalawa, peking affidavit, di ba? Walang notaryo. Walang attachments. Walang audio. Walang video. Walang kahit anong supporting documents, di ba? Literal na papel. Literal na papel lang na may sulat. Kung seryoso ka sa kaso, bakit hindi maayos ang pagkanotaryo? O baka naman sinadya para makalusot sa perjury kapag nahuli sa kasinungalingan. Pangatlo, ang kwento ng malitang puno ng pera sa Forbes. Ang dami raw. Tons of cash. Nilagay sa maleta at dinedeliver daw sa bahay ni Speaker. Mga kababayan, isipin nyo, ilang maleta ang kailangan para sa ganoong halaga? Ilang tao ang magbubuhat? Ilang security checkpoint ang madadaanan? Ang lohika, iniiwan na sa tabi. Ayan na, malinaw. Demolition job lang ito. Hindi whistleblower exposed. Hindi totoong testimonya. Scripted na paninira para pahinain ang pamumuno ni Martin Romualdez. Pero tandaan nyo, hindi matitinag ang katotohanan. At sa huli, ang taong bayan ang huhusga sa mga mapanirang gawa-gawa. Di ba? Oh. Kaya, huwag basta maniniwala sa fake news. Doon lang po tayo kung ano yung totoo. Di ba? Doon lang po tayo sa katotohanan. Mahirap po pag nabubuhay tayo sa kasinungalingan. Mahirap, tandaan nyo yan. At mapagmatsyag po dapat tayo. Eto kagawan to ni Marcoleta eh. Diba? Si Marcoleta po yung dapat sisihin ito. O, di, meron pa yung isa. Sino nga yun? Meron pa yung isa. Sino nga yung palaging sumisinya sa likod ni Erwin Tulfo? Na gumaganon, gumaganon, gumaganyan, di ba? Ang hirap pag may ganun eh. Mahirap.
May nagtututor eh. Eh dapat yun imbestigahan din. Oh, bakit ka nakikialam ganyan? Lahatin na. 'Di ba? Nakakabuisit eh. Nakakabuisit. Oh, pero doon lang po tayo sa katotohanan ha. Si Marcoleta talaga isang ano yan. Isang aso ng mga Duterte, wala na po tayong maasahan dyan. Ha? Pero balang araw, madudulas din yung senador na yan. Ha? May baho din yan, tandaan nyo. Siya, mababaliktad yan balang araw, siya naman yung gigisahin. So anyway, yun lang naman yung aking reaction dito mga pre sa video na ito. And syempre, bago po tayo magtapos sa video natin ngayon, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. May TikTok, may Facebook po tayo, and maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, kita-kits po tayo sa susunod na video mga pre. And ingat po lahat at magandang araw po sa inyong lahat.